Yan guys, so hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay anim na rin, anim na rin po yung nagawa natin na arrow na darts na kahit mga plastic na yung kanilang pakpak. So ayan po. So ito guys, so ayan guys, so anim na yung nagawa natin. So ito yung nagawa ko guys, so bago. Ito guys, so ang tinawag na lang dito ay mini darts. <laughs> Mini darts na lang yung tinawag dito guys. So mini darts talaga no, kasi nung hindi to naka-video na pinukol ko to, tumutusok pa rin talaga. Ang galing. So ito guys, so dito ko na lang yan nilagay. Ayan no, nakatayo sila, nakatusok sila dito. Ito guys, so palaki ng palaki. Ayan, anim na yung nagawa natin. So ayan po. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon ay it's September one na. It's Sunday. So ayan po. So bare month na ngayon. Kasi umano na rin kasi ng alas dose eh. Oh, midnight na. So bare month na ngayon. So ano na lang, pag umano na rin kasi ng September three, isang buwan na lang birthday ko na. Yan. Yan guys, so. Bye! Yun lang.